Aries, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color gold. Number eight, number twenty-one, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color red ay nagpapahiwatig ng lakas at matinding determinasyon, na magiging susi sa iyong tagumpay ngayong araw. Samantala, ang color gold ay sumisimbolo ng kasaganaan at oportunidad sa aspetong pinansyal. Gamitin ang mga kulay na ito sa iyong pananamit o paligid upang makaakit ng positibong enerhiya. Taurus, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color brown. Number six, number fourteen, at number twenty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color green ay sumasalamin sa balanse at kasaganahan, mainam ito kung nais mong pagbutihin ang iyong pinansyal na aspeto. Ang color brown naman ay nagdadala ng katatagan at pagiging praktikal, na makakatulong sa mga desisyon mo sa trabaho at negosyo. Gemini, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color silver. Number five, number seventeen, at number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color blue ay nagdadala ng kapayapaan at kalinawan ng isip, mainam ito kung may mahahalagang desisyon kang gagawin ngayong araw. Ang color silver ay nagbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya, kaya't mainam itong gamitin upang mapanatili ang positibong aura. Cancer, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color pink. Number two, number sixteen, at number twenty-four. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color white ay simbolo ng kaliwanagan at bagong simula. Mainam ito kung nais mong linisin ang iyong enerhiya at magsimula muli. Samantala, ang color pink ay nagpapalakas ng koneksyon sa pamilya at pagmamahal, kaya gamitin ito upang mapalapit sa mga mahal sa buhay.
Leo, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color orange at color yellow. Number one, number nineteen, at number thirty-three. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color orange ay nagdadala ng kasiglahan at bagong inspirasyon. Mainam ito upang maboost ang iyong enerhiya ngayong araw. Ang color yellow naman ay nagbibigay ng talino at malinaw na pag-iisip, kaya gamitin ito kung may malalaking plano kang aayusin. Virgo, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color purple at color gray. Number seven, number twenty, at number twenty-eight. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color purple ay nagdadala ng espiritual na enerhiya at malalim na pag-unawa. Makakatulong ito sa introspeksyon at personal na paglago. Ang color gray naman ay sumisimbolo ng wisdom at maturity, kaya gamitin ito upang mapanatili ang balanseng pananaw sa buhay. Libra, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color black at color maroon. Number four, number eighteen, at number thirty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color black ay nagbibigay ng lakas ng loob at kakayahang harapin ang anumang hamon. Ang color maroon naman ay nagdadala ng confidence at passion, mainam ito kung may nais kang ipaglaban o patunayan ngayong araw. Scorpio, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color teal at color bronze. Number nine, number twenty-two, at number thirty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color teal ay nagdadala ng kalmado at mas malalim na koneksyon sa iyong emosyon. Ang color bronze naman ay nagbibigay ng lakas at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Sagittarius, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color turquoise at color beige. Number eleven, number twenty-three, at number thirty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color turquoise ay nagpapataas ng positibong enerhiya at tiwala sa sarili.
Ang color beige naman ay nagbibigay ng kalmado at praktikalidad sa iyong mga desisyon. Capricorn, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color navy blue at color ivory. Number ten, number twenty-six, at number thirty-seven. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color navy blue ay nagdadala ng katalinuhan at focus, mainam ito sa trabaho at pag-aaral. Ang color ivory naman ay nagtataglay ng purong enerhiya na maaaring magdala ng swerte sa personal na buhay. Aquarius, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color violet at color magenta. Number twelve, number twenty-seven, at number forty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color violet ay nagtataglay ng malakas na enerhiya para sa pagbabago at inspirasyon. Ang color magenta naman ay nagbibigay ng kasiglahan at pagkamalikhain, mainam ito para sa mga artistikong gawain. Pisces, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color sky blue at color peach. Number thirteen, number thirty-two, at number forty-four. Pahiwatig ng mga kulay. Ang color sky blue ay nagdadala ng kapayapaan at mas malinaw na komunikasyon. Ang color peach naman ay nagpapataas ng positibong enerhiya sa mga relasyon at pakikipagkapwa.